One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Happy Saturday po sa inyong lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. So, syempre gusto ko magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa chika natin sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi, na talaga naman nag-aabang ng mga pasabog chika natin. So, thank you so much. Kay Christine Ann Perez na nakausap ko last night, maraming maraming salamat sa pagmamahal mo. Talagang isa kang tunay na kaibigan at I really appreciate yung mga ginagawa mong pagmamahal, pagte-text, araw-araw, lagi-lagi. So, yon. So, maraming salamat sa iyo at nakatagpo ako ng isang kaibigan na katulad mo. So, yon. And then, of course, hindi lang kay Christine Ann Perez, sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Hindi ko man kayo nakakausap araw-araw, hindi ko man kayo na, na hindi man tayo nagkakaroon ng komunikasyon, pero yung pagmamahal naman ninyo na nababasa ko dyan sa comment section ay talaga naman napakabongga. So maraming maraming salamat po. Lalo na itong mga nakaraang araw na alam mo yung feeling mo yung down ka, tapos makakabasa ka na Mama Sam, get well soon, Mama Sam, I love you. Maraming maraming salamat. Nakakataba ng puso yon. So yan. Kaya naman ngayong araw na to, syempre, babawi ako sa inyo ng bonggang-bongga dahil marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga chikang pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa unang chika natin, schedule ng beauty pageant, kasado na. So, ito na nga. So, magkakaroon nga ng, ng Miss Grand ngayong taon na to, syempre, sa October twenty-five, sa Cambodia and Thailand ang venue. So, yon. At ang preliminary competition, wala pang schedule. And then, sa November twelve naman sa Japan naman ang Miss International. Ang schedule nila ay sa November twelve, pero yung preliminary wala pa. And then, of course, November sixteen naman ang magiging finals ng Miss Universe sa Mexico. So, are you ready? So, yon. So, syempre, ready na tayo dyan at excited tayo para sa mga Magiging kaganapan ngayong taon na to dito sa mundo ng beauty pageant, katulad nga ng Miss Universe, Miss International at Miss Grand International. At hindi lang yon sa mga nagtatanong na kung kailan ba ang Miss Cosmos. Ang Cosmo ay magaganap this coming October five naman siya. So, ang start ng pageant nila ay sa September twelve na. So, yon, kaya excited din tayo dyan para sa laban ni Ahtisa Manalo Panalo. Diba? So, yon. So, excited tayo. Siyempre, alam nyo yon, uh, iba yata ang mga magiging eksena ngayon ng mga pambato natin sa entablado ng beauty pageant. And then, of course, sana makapag-uwi talaga ng corona ang bansang Pilipinas. So, Pilipinas, are you ready? So, kung ready na kayo, ready na rin ako dyan. At para naman sa sumunod natin, chika. Siyempre, kahapon nga, Diyos ko, ito nga, pinagpiestahan sa social media dahil kahapon ay in-announce na ang kanilang final screening, ang Miss Grand Philippines. So, yon sa mga nagsasabi na wala na daw Miss Grand Philippines. <laughs> Sorry guys. Ito na, this is it na. Meron na meron na tayong Miss Grand Philippines Thursday, August twenty-nine, two thousand twenty-four, two P M sa Akada, Manila. Ang bongga, no? So, doon magkakaroon ng final screening ng magiging kandidata para sa Miss Grand Philippines twenty twenty-four. Ang tanong, sino kaya magiging kandidata dyan, no? So, we are excited kasi syempre, gusto natin malaman kung sino nga ba ang magiging kandidata ngayon dito sa Miss Grand Philippines. At isa nga sa mga natutunog natin na magiging kandidata, syempre, andyan dyan si Michelle Arceo, isa rin yan. Andiyan dyan din si C J Apiasa, nandiyan dyan din syempre si Anita Rose. Pero syempre, excited pa ako doon sa iba na hindi pa natin nakikita at ayun, so sino kaya sila? Yan yung abangan natin, di ba? So yon, so good luck kung sino man ang maipapadala natin sa laban dito sa Miss Grand. So kahit ako na-excite ako kasi syempre iba pa rin talaga yung, yung labanan dito sa Miss Grand. At parang kahit ako naniniwala ako na makakakuha tayo ng kandidata na pwedeng makapag-uwi ng Golden Crown kahit ngayong taon na to. So yun yung antabayanan natin. Dapat lang talaga maging magaling ang pagpili natin sa kandidata ng magiging Miss Grand Philippines para pagdating sa Miss Grand, makakabog siya ng bonggang-bongga. Yung alam mo yun, makasabay siya sa mga malalakas na kandidata dito ngayon. Kasi syempre, iba kasi yung pukpukan sa Miss Grand. Dapat yung energy mo, saka yung pasabog mo talagang hanggang sa dulo may ibubuga ka eh. Kasi kapag wala na, Sorry, <laughs> hindi ka na oobra sa competition na to. So, yon. Anyway, so wish all the best para sa magiging Miss Grand Philippines twenty twenty-four. At excited tayo dyan, di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Indonesia, pinagpala. Meron na silang Miss Supranational at meron pa silang golden medal, at meron pa silang gold medal sa Olympic. Mama Sam, anong chika mo dito? Alam mo, sa totoo lang, hindi lang naman yan sa Indonesia nangyayari, kahit nga sa atin nangyari din yan eh. Nanalo tayo ng gold medal, nanalo tayo ng Miss Universe, may mga ganong eksena. Siyempre, congratulate natin. So, yung Indonesia, uh, deserve naman nila yan kasi ipinakita nila yung galing nila sa entablado ng beauty pageant at saka sa court ng Olympic, di ba? So, yon. So, ang masasabi ko dyan, bongga. Congratulations, Indonesia. You did it. <laughs> Di ba? So, yun. Kasi, di ba, nakakaloka kasi, syempre, ano yan, achievement nila yan at be happy tayo sa achievement ng ibang country. So, lalo na yung mga kadikitan natin na Indonesia, Malaysia, uh, tawag dito, Thailand. So, dapat nakasupport din tayo sa kanila. Kasi sinusuportahan din naman nila tayo. Ganon. At kung hindi man nila tayo sinusuportahan, okay lang yon. Kasi kung tutuusin, milya-milya na yung lamang natin sa kanila. At kung ano man yung na-achieve nila ngayon, na-achieve na natin yan before pa nila ma-achieve. But maging happy tayo dahil na-achieve nila yan this time, di ba? So, panapanahon lang yan. So, panahon na nila ngayon. So, tayo ay tapos na dyan. Papunta na tayo doon sa iba pang exciting moment. Di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam Supranational from Asia. Ato nga ay si Miss Philippines twenty thirteen, si Miss Thailand twenty nineteen, at ngayon twenty twenty-four si Miss Indonesia naman. So, isama pa natin dyan, part din ng Asia itong syempre si India na nakadalawang corona na rin, and Korea, di ba? So, nanalo na rin dyan. So, ako para sa akin, happy ako. Sa Southeast Asia, talagang lumalakas din naman tayo pagdating sa supranational kasi hindi man tayo nakakakuha ng corona, lagi naman tayo napapapasok sa top five, di ba? Ang mga kandidata from Southeast Asia. Kaya ako para sa akin, winner pa rin talaga ang ganda ng Asia kasi malakas pa din kumpara mo sa laban para sa mga Latinas, ha. Malakas ang Asia at umaasa tayo sa susunod na taon na makakuha pa rin tayo ng magandang achievement mula sa iba't ibang klase ng pageant katulad nga dito sa Supranational, di ba? So yun, good luck. So laban lang, kaya natin yan. At the end of the day, we are Team Asia, di ba? At itong sumunod na chika, Miss Charm, tuluyan ng kanselado. So yon. So marami nga ngayon na lumalabas na balita na kanselado na nga daw talaga tuluyan ang Miss Charm. Paano naman kasi? Papalipat-lipat na sila ng schedule. Sabing ganon, ang Miss Charm ay magaganap na daw sa susunod na taon. So yon. So medyo nakakaloka tong balitang to. Parang ano ba, hindi naman na ako nagulat dyan. Kasi nga naman, kesa nga naman paasahin nila yung, yung mga kandidata na na nagpi-prepare para sa kanilang pageant, tapos ang ending ay walay <laughs> naman, di ba? So yon. So ako para sa akin, okay na yan, dead man na dyan. Sabi ko nga, kung ika-cancel na ang supranational, aba, dapat mag-isip-isip yung national director natin na nagpapadala dyan ng babae. Ang dami niyang pinagkukuha na supranational girl. Katulad na lang yan. So meron tayong pending na si Cyril Payumo, tapos kumuha pa siya ng advance na ipapadala niya sana dito sa U S A. Kaya lang, wala ng U S A. So ngayon, anong mangyayari? Sino nang ipapadala? Eh kapag pinaabot pa nila to ng twenty twenty-five ang Miss Charm, so dapat si Cyril Payumo na ipadala natin. Halimbawa, ipadala mo pa rin yung Miss Charm mo for twenty twenty-four. Eh, paano naman si Cyril Payumo? Di ba? Sa twenty twenty-six na ba siya lalaban? Eh, paano kung naurong pa yung pageant nila for twenty twenty-seven? Unfair naman yun para kay Cyril. Eh di ngayon, kawawa naman dito yung in-appoint nyo na Miss Charm <laughs> na si ano, di ba? Diyos ko, ano na mangyayari sa kanya? Diyos ko, parang paano to? So, dapat bang i-appoint na rin siya sa iba pang pageant? For me, yes. So, dapat siguro ang the best na gawin dyan ay i-cancel na lang nila yung franchise nila dito sa Miss Charm. Tapos, saka na lang tayo bumalik kung, kung ang Miss Charm ba ay magiging okay. Kaysa naman, Diyos ko, nakapending yung dalawang kandidata na hindi mo alam kung makakapag-compete ba to o hindi, na wala namang kasiguraduhan. So, better na siguro ang the best na gawin ay ipadala na lang sila sa ibang pageant, kung ano man yung pageant na pwede at available. Di ba? Kaysa naman yung maghintay at tumunganga sila sa wala na sana gumagawa na sila ng karera nila sa ibang paraan. Di ba? So yun, nakakaloka, windang ako dyan <laughs> ng bonggang-bongga. Sa ngayon, okay pa yan kasi wala pa naman na incoming national pageant. Pero kung meron, eh Diyos ko naman. <laughs> Mag-isip-isip na rin tong mga queens na to kung dapat pa ba kayong umasa dyan. So, yun nga. So, si Miss Peru ay medyo nag, ano na, nagdesisyon na para sa kanilang kandidata dito para sa Miss Charm. So, instead na padala niya sa Miss Charm ay ipinadala niya na ang kanilang kandidata sa Miss Cosmo. Mm. Kaya lang, syempre sa atin, wala namang available. <laughs> Kasi nga, appoint tayo ng appoint ng bago. So, good luck. So, yon. So, sa pinadala niya na lang dito sa Miss Cosmo. At, ayun nga, Ang nag-confirm nga na kanselado na ang Miss Charm ngayon twenty twenty-four ang National Director ng Peru. So yon, hindi na siya nakapagpigil. Ang sabi niya, ipadala na ang kandidata nila dito sa Cosmo and then wala nang Miss Charm for this year. So tama naman yung desisyon niya. Kung ako tatanungin mo, no? Kung totoo man to na sinabi niya na wala na talagang Miss Charm for this year. Kahit di naman ako eh, yun din yung nararamdaman ko eh. Ang nakakaloka lang dito, nagbotohan sila ng bonggang-bongga. Pagkatapos, ayun, so yung mga tao na ma-effort sa pagboboto, pagkatapos ganito, eh may bayad pa yata yung boto. Kaya, ewan ko, good luck talaga sa Miss Charm. So I hope na sana maayos nila, ma- ma-prepare nilang maigi yung pageant nila or else i-drop na rin nila ang Miss Charm para wala nang inaasahan. Kasi parang hindi maganda. Nung nakaraang nakaraan, ganyan na rin yung problema. Ngayon, ganyan pa rin yung problema. So kung paghihintay at, at ang pag-iintindi, maraming beses na sila inintindi. Pero sa totoo lang ha, kung ako ang nagpapadala dyan, hindi ko pagkakatiwala yung girls ko na ipadala dyan. At alam mo yon, nakakawindang. Hayaan mo na si Miss Brazil na yung Miss Charm forever. First and last. <laughs> Charot! So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Miss International Queen, umariba na nga. So, isa na nga dito sa mga nakarating dito sa Bangkok, Thailand, ang pambato ng Miss U S A, na talaga namang isa din sa mga nakikita ko, yung bongga ha. Ang balita ko may dugong Pinoy din daw to. So, yon. So, I'm so excited kasi makikita ko sila dito sa pageant. And then, hmm, ayun. So, tingnan natin kung ano ang mga pasabog at eksena ng mga Miss International Queen. Kahapon din talagang paandar na rin si Sofia, di ba? Si Sofia na ating pambato sa Miss International Queen. At nakikita ko din na talagang iba din talaga yung ganda na meron ang ating pambato. Ang tanong, makasabay ba siya kay Miss U S A? So parang feeling ko naman, kayang-kaya. And I hope na sana silang dalawa ang mag-last two standing dito. So, alaman, ah, malalaman natin yan sa mga susunod na araw at tingnan natin kung ano ang mga eksena at pasabog na ipapakita ng mga kandidatang to. So, good luck! And then, of course, syempre nalalapit na nga ang labanan ng Miss Cosmo twenty twenty-four. Isa nga sa mga malakas na kalaban ang pambato ng Vietnam. Mama Sam, tingin mo, makakaariba ba to hanggang sa dulo ng laban? Laban kay Miss Ahtisa Manalo? Well, ang masasabi ko, si Ahtisa Manalo na yung pinakamalakas na kandidata ngayon dito sa Miss Cosmo. Depende na lang yan kay Ahtisa kung paano niya talaga ipapakita to sa Miss Cosmo. Maganda yung mga ganap ngayon ni Ahtisa eh. Meron siyang binibigay na ano sa kanyang advocacy, di ba? So nagpa-mudmud siya, nakita natin sa social media. Maganda yun kasi with actions, di ba? So advocacy with action. So Isa yun sa mga tama na ginagawa ni Ahtisa Manalo. And then, yes, kung gandahan ng pag-uusapan, yes, maganda din si Miss Vietnam. Matangkad, talagang sexy din, arangkada din. Pero syempre, dapat ano, prepare dyan si Ahtisa Manalo. Parang feeling ko naman, si Ahtisa Manalo naman ay nandoon siya na ginagawa niya yung part niya. Ginagawa niya yung best niya para sa laban niya dito sa Miss Cosmo. And malapit na nga sa next month na, so wala nang urungan, tuloy ang laban, <laughs> o, di ba? So, syempre, nandoon na excited tayong lahat para sa ipapakita niyang pasabog, paandar sa laban niya sa Miss Cosmo. And then, of course, we are excited kung ano nga ba ang mga magaganap na eksena dito. So, nandoon ako sa part na, na na-excite ako dahil hinihintay ko kung paano si Ahtisa Manalo talaga kakabog dito sa competition na to. And then nakikita mo na lumalakas din yung mga kalaban katulad na lang syempre ni Vietnam na isa din talaga sa mga nakakatakot na kalaban, <laughs> di ba? So kung iisipin mo, baka mamaya bigla tong pa-eksena, paandar. Syempre home court ang Vietnam. So maaaring pwedeng maging first runner-up na to, <laughs> charot. So hindi natin alam. Basta nandoon ako sa part na tignan natin kung ano ang magiging ganap ni Ahtisa Manalo. But you have to trust Ahtisa Manalo at this time. Kasi parang feeling ko si Ahtisa naman ay ginagawa naman niya yung dapat niyang gawin sa trabaho, di ba? So, good luck at wish all the best. So, magkakaalaman yan sa competition. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Laban lang guys. So yon guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.